Ibinunyag ng Commission on Audit na may mga natuklasan silang mahigit 300 milyong pisong flood control project sa Bulacan na maituturing na ghost at mismatched. Yan ang umaarangkadang balita ni JM Pineda.
Nitong nakaraang linggo lang, dalawang referral na ang naisumite ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman para imbestigahan ang mga proyekto sa Bulacan na may halagang 72.4 million pesos at 95 million pesos. Ang mga impormasyon na hawak ng ICI ay mula sa pagbusisi ng Commission on Audit sa ilang mga proyekto sa Bulacan. Bukod sa dalawang yan, apat na proyekto pa kontrabaha sa unang distrito ng lalawigan ang nasa audit report ng COA. Ghost project umano ang mga ito at hindi nagtutugma ang mga detalye sa mismong proyekto at bid plan. Kasama sa mga proyekto ay ang 74 million pesos na riverbank protection sa Barangay San Roque, Baliwag, Bulacan. Hawak yan ng Sims Construction Trading. Nasa listahan rin ang isa pang riverbank protection sa parehong bayan ng Baliwag na may halagang 96.5 million pesos na hawak naman ng M3 Construct Corporation. Pangatlo naman ang riverbank protection sa Barangay Santol, Balagtas, Bulacan na nakapangalan sa Elite General Contractor and Development Corporation. 96.5 million pesos naman ang presyo ng proyekto. Ang panguli ay ang Riverbank Protection sa Malolos City, Bulacan na may presyong 77.2 million pesos. Nasa gitna ng mga maanomalyang proyektong yan ay ang mga dating opisyal ng DPWH Bulacan 1st District na sina Henry Alcantara pati na Bryce Hernandez. Kasama rin dyan sina JP Mendoza at lima pang mga DPWH engineers. Ang mga may-ari rin ng mga kumpanya na may hawak sa proyekto ay damay din sa fraud report ng COA. May mga irregularidad umano sa mga proyekto gaya ng walang justification sa mga pagpapalit ng lokasyon ng proyekto. Nakalagay rin sa report na ang mga approved location ay may mga nakatayo ng istruktura na hindi parte ng proyekto. Sa kabuuan, pumapalo sa higit 300 milyong piso ang mga maanomalyang proyektong nadiskubre pa ng COA. Nasa 9 na fraud report na rin ang naisumite ng komisyon sa ICI para tignan at busisiin. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.